Promise, gusto ko yung may modern na equipment, ha? May mic na tayo. Ayan.
At may pa-gym na.
<laughs> 'Di ba? Siyempre, gusto natin yan.
Correct.
Kung kaya pa ng mga buto-buto ko. <laughs> Maligayang Pasko po sa ating lahat. At ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Merry Christmas again. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News. Tara Na!
Pasok!
Ang News Authority ng Pilipino!
Kahit na simple ang handa, puso ay umaapaw sa saya. Dahil ganito ang Pasko, pasasalamat, punong-puno. Ang Pasko ng Pilipino.
Araw niya ipagdiwang. Ikaw ako, panalo tayo.
Panalo tayo. Sa mga hamon ng isang taon. Hamon ng isang taon.
Ikaw ako,
Magdiwang tayo. Magdiwang tayo. Dahil sa kanya, puno ng
Merry Christmas, Nelson!
Merry Christmas din sa'yo, Nelson. At yan ang mga balita ngayong Miyerkules, mga kapuso. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Ako po si Mel Tiangco.
Merry Christmas, mga kapuso! Ako naman si Vicky Morales para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Emil Sumangil. Bumabati ng mapagpalang Pasko.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, nakatutok kami 24 oras.
Ganito ang Pasko, Pasko ng Pilipino. Ganito ang Pasko, magkakasama tayo. Ganito ang Pasko, Pasko ng Pilipino. Ganito ang Pasko, tayo'y isa sa puso. Kahit na simple.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.